Yo! Yan. Hello guys, mapagpalang araw sa ating lahat. Ayan, welcome to my vlog. Guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo naman sanang kalimutan mag-like, mag-subscribe, at pahit na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong videos na ina-upload, guys. So, ayan, ang video ko ngayon guys ay nung nasa Pilipinas ako. Aakyat kami ng bundok, kasama ko yung pamangkin ko, tsaka yung dalawa niyang tropa. Actually, hindi ko nakayanan. Hanggang sa bungad lang ako, guys. So, sila yung nagtuloy hanggang sa tuktok. So, ayun guys, samahan niyo ako sa aking pagpunta sa bundok. Tara guys.
1 to Jason Spring na. RPM na.
Oh, nadansing.
Oh, nagbayad ka din. Nagbayad ka din ko para buatan ka sa
Pero Orion.
Taring na las yes.
Nel.
Pwede kami mag-video to yan, pwede kami mag-video.
Okay, for today's video, akyatan mi nung bantay.
Dati na yung bantay.
<laughs> Bantay boys.
Chat kami ng bantay. Karayan mission namin kahapon, guys. Karayan. Yan naman guys, bundok. Sunod ang picture ng pakas di ak.
Guys, akyat kami ng bundok. Akyat kami guys ng bundok.
Mga criminology to guys. Basic lang to ah. Sa kuan guys ah.
Kaya nakasama kanya. Guys, pupunta, aakyat kami ng bundok. Alam nyo guys, nung bata pa lang ako guys, maakyat na ako dito. Ayan oh.
So, muna na.
Okay, okay guys. Ito na. Matinding laban to guys.
Pinindot mo?
Yeah. Mo mo. Kuha natin guys. Woo! So hot, man. Ang ganda.
Rigat mo tumuli.
Kaya natin to. Matinding laban.
Orang gala lang katulog. Bundok na kon.
Alam nyo dito guys, maganda dito kaso pag may truck kayo.
Wala kayong magagawa.
Training. Direct sa training. Magsahod ka na. Ganda dito.
Pakita mo dyan eh.
Ang ganda ng view, guys. Parang ako lang.
Ay na.
Oh, you see that? Wow, pigeon. What a nice view. Taytay Labben. Wow! You see that? Wow! Wow!
Oh. Di ba yan eh?
Oh.
Surot mo yung taruba mo na.
Oh.
Makita mo dito ang kan ko.
Dito mo na makikita ang kapalaran mo. Wow. Ito na. Matinding pagsubok. Wow!
<coughs>
Pagod na ako, guys. Di ko na kaya.
Laspag, pre.
Okay.
Laspag na.
Kaya na to. Oh. Oh. Ang taas. Wow. Walang atrasan. Oh. Sumuko na yung isa naming kasama, guys. Di na niya kaya. Pero ako, bumabangon pa rin. Wow. Hi, guys. Ayun. Naabot na natin ang ating Tangina, sarap mo, boy. Wow. What a nice.
Oh. Talagang makikita mo ang iyong pangarap dito. Why? Ay. Ang sarap. Parang ako. Wow. Sa feeling, guys. Oh. Yung mga kasama ko wala na, nag-surrender na. Ako na lang dito, nag-iisa. Makakaya ko ba dito? Ko pa ito? Ha? Ang taas, men. Kaya ba to? What the heck? Oh. Taas. Hanggang dito muna lang tayo, guys. Oh. Ang ganda, guys. Ngayon, bababa na ako. Dahil di ko na kaya. Ay. Ay. Di ko na kaya, guys. Ay. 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 Di ko na kaya, guys. Muntik na ako dun, guys. Ay. Guys, guys. What the fuck? What is this? <laughs> Jay, tuktok. Yeah.
Wala guys, lobat na.
Lobat.
Ti makanyot ti kada niya ti bubram to. Pag. Hirap magbahay dito guys. Baba kami ngayon guys.
Yung pababa namin guys, pero nagpapahinga kami dito. Hindi namin kaya.
Ano mga beses nga to ha?
Man. Hindi lang tok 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 na. Mana.
<laughs>
Okay, tara na. Let's go! Oh.
Kaya ka ba?
Kaya pa guys, kaya pa. Oh. Nalobat! GoPro! Saksak kun. Nag-power off. Yun. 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 Atay, may atay napaningat nga to.
Yun guys.
Yun.
Okay. Nagtatapos ang ating nature. Bantay. Wow! Okay, bye.
So, ayan guys, ito ang Taytay, ito ang Baggao. Kita mo iba't ibang baryo. Ganito kalawak ang lupain ng Baggao guys. Maisan, palayan. So ayan, galing kami ng bundok. Ayan, hindi ako nakakalahati, hanggang dito lang ako sa bungad kasi hindi ko kaya guys. Bata pa lang kasi ako noon ay ano, umaakyat na ako dito, sumasama ako sa mga kapitbahay, ganyan. Minamani ko lang noon yan, akyatin hanggang sa tuktok. Minsan nakikitulog na rin kami noon doon. At ngayon hindi ko na siya kaya, hanggang bungad na lang ako. Ayan, grabe, hindi ako makahinga sa pagod. Ang bigat ko kasi. Ah! So eto guys, pababa na kami. Nanginginig na ako. Hindi ko kaya. Eto. So yun guys, ang Baggao. Kung maaabot mo yung tuktok guys, kitang-kita mo talaga yung buong Baggao. So hindi ko kinaya, hanggang dito na lang. Yung pamangkin ko na lang at yung mga tropa niya ang nakarating sa tuktok. Ako hindi ko na. Dati nung bata ako, nagnanakaw kami dito ng mga saging, puso ng saging, mga bayabas, iba na siya.
Ngayon kasi prutas.
Ay, nakakalbo na rin siya gawa nga ng mga maisan. Ganito, ayun oh, may puso ng saging dun oh. Dati nung bata ako, pag nakakita kami ng ganyan guys, ninanakaw namin. Eh, ngayon, iba na. Oh, hindi. Wala na. Hindi ko na sila maabutan. Anong, ano, ang taba-taba ko na kasi. Ay, ang hirap. Ang hirap. Ang haba. Ay, pagod. Walang tubig-tubig. Ngayon, di pa ako nakakalahati. Ayan oh, mga mais. Yan. Ganito lang ang buhay ko dito sa probinsya guys. Laging nasama sa mga kapitbahay dati. Minsan sasabihin ng papa ko, ano daw ba po, gustong gusto ko daw sumama dito. Ang init-init, ang hirap-hirap daw umakyat. Ganyan. Eh, na ano kasi ako kasi yung mga friend ko noon na mga bata ay dito sila Naghahanap buhay sa bundok. Eh, naano ako gawa nga nung, syempre wala akong kalaro. Kaya napapasama ako. Kasi pag nagsabundok lahat sila, mag-isa ako, wala akong kalaro. Kaya mas minamabuti kong sumama, tumatakas ako. Yung pag alam ko ng naggagaya bundok, nagpla-plastic na rin ako ng damit ko. Ay. Mga bahay-bahay kasi noon dati dito guys ay ano, tambayan ko. Kilala ko lahat. Eh ngayon wala na lahat sila gawa nga nung may pabahay na. Nagsilipatan sila dun kasi magla-landslide kasi noon yung bundok. Kaya minabuti ng municipality namin na magpatayo ng pabahay. Ayan yung mga kasama ko, pamangkin ko at saka mga tropa niya. Lobat na, lobat mo tatin ni. Gimbal na.
Kasano i-video na?
Sakit ti, tigtigerger ti.
Yun na pandi pinakangatoy, tartaray Mongoloid to nakapigpigsa, nagbati kami dito na, tartaray na ta.
Eh? Nakadanon ka dyan, tuktok? Ayan, ganito lang to guys. So, ayun, may aso. Aan ko, jay, ang nag-save ajay.
Wala nang makain pamilya ko.
Ganito lang hanap buhay nila. Ah? Madikayan. Tina lang to, dina lang tuktok kayan yun, hana, dikayan. Ang kasla idin. Isuda ti napanjay, ngat nga to. Ang garon. Lumabas kami pa eh. Ano? Ayan ang mga maisan dito. So, ang susunod ulit guys na pupuntahan namin ay sa ilog, sa mga falls. Ngayon lang kasi ako ulit nakagala gawa nga nung may pasok tong mga pamangkin ko. Eh, wala naman akong kasamang gumala. Kaya, ako na lang. Ayan o. Init. So, ayun, doon kami galing, no? Parang mababa kung titignan mo, pero napakataas niyan, guys. Mababa lang po sa tingin, pero ang taas-taas niyan. Malamig ako.
So ayan, malapit na kami sa bahay guys. Babay na at ako'y palobat na rin. Ayan, maraming maraming salamat. See ya on my next vlog.